Ito, ngayon ko lang napansin to ah.
Ayan si Papa Marvin, no. Welcome back, Papa Marvin. Naligaw dito sa Vermosa. <laughs> Ayan guys, no, uh, magandang araw sa inyo. So as usual, nandito pa rin ako sa Vermosa Sports Hub sa Imus, Cavite. Katatapos lang ng I T T ko dati, ah kanina pala. Ah, uh, 'di ba nung binlog ko dati yung tungkol dun sa Continental Contact Urban ko? Parang nag-average speed lang dati ako ng ano eh, mga thirty-four point nine or thirty-five lang siguro yun eh. Pakita ko na lang yung sa screen yung sa Strava ko. Yung kasi Barbie, naka ano pa yun eh. Naka-tapalodo at saka naka M T B cassette. Then yung, uh, 'di ba nagpalit na ako ng R B cassette na twelve speed.
Oo.
Hindi, hindi nga lang magamit yung thirty forty na pang dose kasi nga nagkaroon ako ng issue eh. Binalik sa eleven speed eh. Yun nga, nagpalit kasi ako ng R B cassette na C T T O. Mas magaan kasi ito ng mahigit one hundred grams eh. Kaysa doon sa M T, M T, eh, M fifty one hundred na Shimano Deore. Tapos tinanggal ko yung tapalodo yan, no. Yan, kasi nga nagsiset ako ng long ride sa ano eh, sa Cavite Loop tsaka sa Baguio, kaya tinanggal ko muna yun eh. Eh yung yung ang tapalodo ko eh nasa four hundred grams. Ito nga twelve point two five. Yun nga, naka-set ako ng panibagong record kahit na medyo may interruption. <laughs> Nag-average speed na ako ng ano eh, nag-average speed na ako ng thirty-five point five kilometers per hour. Ayan, yan yung update ko diyan, no. Kasi nga dahil siguro kasi gumaan ng ano eh, gumaan ng siguro ng mga kalahating kilo yung bike ko. Tapos syempre, may ano talaga yung Continental Contact Urban, yan. Kaya nga gusto kong kaya nga gusto ko i-try yan sa M C D. Feeling ko mas bibilis ako pag ito gamit ko kahit kahit na medyo mas mabigat to. <laughs>
forty na yon.
Di naman, di naman yung forty. <laughs> Di na, imposible yung forty dito sa Vermosa.
Magpo forty ka na, yung
So anyway, speaking na sinabi niya yung forty, eh kasi nga eh may nakita ko sa internet na imposible daw ano, imposible daw na mag-average ng forty kilometers per hour sa sa ano eh, sa M T B. Eh ako naman kasi nagawa ko naman yun eh. Nagawa ko naman ano eh, nagawa ko naman mag-average speed ng forty kilometers per hour. Ah, mamaya sabihin ko na lang kung ano yung distance na yun ah. Kasi yung kasi para makuha yung ganong kabilis, eh nagdedepende sa, siyempre nagdedepende sa gumagamit ng bike, nagdedepende sa setup. Ah, uh, yun nga yung parts na nakalagay doon sa M T B, tapos nagdedepende rin sa lugar, 'di ba?
sa lugar.
Sa lugar kasi di naman di naman lahat ng bike loop magagawa mo yung ano eh, magagawa yung average na forty kilometers per hour sa uh, sa rigid M T B. Uh, i-share ko na lang yung mga na P R ko, no, doon sa Aerobar Rigid M T B ko historically, no.
Yung kasing forty kilometers per hour na yun, yan yung, kasama ka ba nun? Yan yung ano eh, nung pandemic na hindi ako makapunta ng Daang Hari eh.
Mm.
Kasi nung nag- naglaps kami dati dyan sa Daang Hari, ano? Yan. Kasi dati nung pande- nung twenty twenty-one, sarado pa tong Vermosa. Kaya umiikot kami dyan sa Daang Hari. Eh dyan, naman, dyan pa naman kasi sa Daang Hari, eh halos full flat, maliban na lang dun sa flyover. Yun lang, yung flyover na yun, yun lang naman yung ahon lusong. Tapos panay ano na, panay uh, halos patag na, konti lang naman yung ano eh, konti lang naman yung parang gradient, minimal na minimal lang eh. Eh yung loop pa naman dyan sa Daang Hari dati na ginagawa ko, seven point nine kilometers. Kaya nung ang pinaka, ano kasi ang pinaka magandang na, naging performance ko no, kasi ang gamit kong M T B nun twenty-niner eh. twenty-niner ano na gulong na Maxxis Torch, tapos yung frame ko twenty-seven point five na thrust. Tapos Toseek twenty-six rin gamit ko nun eh. Yung kasi nag-attempt ako ng fifty kilometers, mahigit uh, fifty kilometers dyan sa Daang Hari. Yung fifty kilometers na yon, nag-average speed ako ng thirty-eight point one. Then yung last lap ko dyan sa Daang Hari na yan, doon ako nag-average ng forty kilometers per hour. So ibig sabihin, uh, kasama na yung mga U-turn, U-turn at saka yung ano ah, yung ahon-lusong sa ahon-lusong sa flyover. So sa seven point nine kilometer, uh, sa seven point nine kilometer na loop, doon ko nagawa yung forty kilometers per hour. forty point one nga yun eh, nung nakita ko sa segment. Ah, ano yun eh, pasok pa rin yun sa, ano eh, sa threshold eh, yung zone four. Kasi yung zone four na threshold interval, nasa ano yun eh, nasa ten minutes ang pinaka-minimum. ten minutes to sixty minutes. Kasi yung nagawa ko yung forty kilometers per hour, mga ano yata yun eh, eleven minutes, eleven or twelve minutes. Ilalagay ko na lang sa screen yun ah, yung K O M ko doon sa ano sa Strava. Yun, kumbaga pasok pa rin yun sa ano sa threshold interval na ano na ginawa ko. Yun, so yun sa sa tiyempo na yun, uh, doon ko nagawa mag-average ng forty kilometers per hour. Kaya ko lang nagawa yung forty kilometers per hour. Ano yun, walang tutok yun ah, kasi kasama ka naman nun eh. Nasa likuran kasi sila nun eh, sumabay sila sa akin eh. Eh, yun nga, nagawa ko naman, nagawa ko lang naman yung forty kilometers per hour no, nung time na yun. Dahil sa, yung kasing Daang Hari, yan, yan yung isang factor, main factor yung uh, dinadaanan namin. Dahil nga, oh, dahil nga kasi, dahil kasi sa Daang Hari, full flat, ahon lusong lang yung flyover, eh ilang ano lang, ilang metro lang naman yun.
Palto pa.
Tapos malaki yung loop, seven point nine kilometers, at saka asfalto nga. Kasi sa asfalto, mas ano eh, parang yung feel mo para mas mas mabilis no pag sa asfalto kaysa doon sa semento eh. Yun, ah, uh, doon ko lang nagawa yun. Pero sa Daang Reyna, sa Daang Reyna, hindi ko na nagawa yung forty kasi nga sa Daang Reyna, medyo ano doon eh, ahon lusong naman kasi doon. Ah, parang pinakamataas sa gradient ng three percent eh. Tapos ma- maikli lang kasi yung Daang Reyna, four point one kilometers lang yung isang loop nun. Ah, uh, yun nga, maikli lang kasi yung diretso eh. Ang pinakamabilis ko lang doon na nagawa sa twenty, sa ano naman ha, sa limang ikot sa sa limang ikot sa Daang Reyna, twenty point seven kilometer, kilometers. Ang gamit ko noon, ang pinakamabilis ko yung Trust ko dati na naka twenty-niner na Geax.
Doon nga ako nagtataka eh, kung kailan nagpalit ako ng mabigat na gulong.
Mas mabilis.
<laughs> Mas mabilis pa kasi dati kagagaling ko lang sa seven hundred, dati sa seven hundred by forty C na Maxxis uh, Refuse eh. Eh yun, nag-average lang ako ng thirty-eight ang P R ko eh. Kung kailan nag-E X ako ng mabigat, doon bumilis eh. <laughs> Eh kasi nga yung sa twenty, sa twenty point, ano, sa twenty-one kilometer time trial ko sa Daang Reyna sa limang ikot, nag-average speed ako ng thirty-nine point four. So malapit-lapit na rin sa forty kilometers per hour. <laughs> Yon. Ah, uh, yun yung pangalawang ano, yun yung pangalawang nag thirty-nine ako. Yung unang thirty-nine ko dati sa Col Brontes. Ang ano naman, ang ang wheel size naman noon twenty-six, twenty-six lang yon, twenty-six by two point three. Doon kasi sa Trasco twenty-nine by two point three. Kaya lumam ano ko, uh, kasi nga mas malaki yung travel ng twenty-nine eh kaysa doon sa twenty-six, kaya uh, bumilis ng konti. Yun nga, thirty-nine point zero pagkatanda ko noong two thousand eighteen ng October. So matagal-tagal na pala yun, no? Kasi dati nagko-compete ako dati, under pa rin ako ng Rising Sun noon eh. Eh yun yung kasi yung peak condition ko dati. Ngayon kasi hindi na. Then uh, dito sa Vermosa, na dito talaga sa Vermosa malabo. Malabo sa M T B na mag-average ng forty kahit man lang thirty-nine, thirty-eight eh. Kasi ang pinakamabilis ko lang dito sa Vermosa thirty-six mahigit lang eh. Sa twenty kilometer, uh, sa three laps ko dito, yung M C ko yung pinakamagaan eh. Nag-average speed lang ako ng thirty-six point four pagkatanda ko. Dahil nga dito sa Vermosa, eh maraming liko-liko na loop, tapos matataas pa yung mga gradient. Kahit na sabihin mo may lusong, kasi kahit na sabihin mo na pabalik ay lusong, hindi mo naman pwedeng tuduhin yun. Kasi aahon ka na naman eh. <laughs> Mauubusan ka eh. Kaya ibig sabihin, para makuha mo yung forty kilometers per hour na average speed sa M T B, yan sa mga setup namin, kailangan, uh, kailangan kasi yung bike loop, uh, ideal para doon. Uh, mas maganda, mas mahaba yung diretso. Tapos hindi technical. Parang ikot-ikot, loop lang. Parang loop lang na simple lang, tapos U-turn yun lang. Mas maganda nga kung isang diretso eh. <laughs> Kasi wala naman dito sa Pilipinas, kaso lang wala naman dito sa Pilipinas na ganun eh. Yan, kailangan full flat, tapos uh, mahaba yung diretso, tapos magandang asfalto, at saka syempre, weather condition. Kailangan walang hangin. Kasi pag sobrang lakas ng hangin, hindi mo rin magagawa. Kahit na sabihin mo, tailwind, headwind, mahirap eh. Parang ano rin yun eh, ahon-lusong lang din. Kailangan mo rin kasi mag-conserve uh, ng energy. Yun, yun ang isang factor. Uh, kailangan yung bike loop mo mahaba. Walang intersection. <laughs> Eh ngayon kasi, kaya ayoko na magbike dyan sa Daang Hari dahil tapos na yung pandemic eh. Marami nang sasakyan, tapos may traffic light pa dyan sa Vermosa, dyan sa Sports Hub, no? Kaya Hindi na ako na umikot dyan. <laughs> Hindi na ako naikot dyan eh. Delikado na. Sa Daang Reyna, hindi na rin ako umikot sa Daang Reyna. Kasi nga, eh, marami na rin sasakyan, delikado na. Dito na lang sa Vermosa. Kaso nga lang, mabagal lang yung average speed ko dito. <laughs> Same ano yun ah, same power output ah, same average power na ginagamit ko. Mas mababa dito kasi mas challenging, mas mahirap kasi yung layout, layout ng loop dito eh. Yun, uh, yung isa naman, yung factor dun sa bike. Siyempre, sabi ko dun sa dati kong video, para ma, ano, para makuha mo yung uh, ganong kabilis na average speed sa M T B, kailangan naka ano yan, naka rigid M T B na naka ano, uh, time trial setup. Yan. Kasi sa M T B, kasi Marvin, sa M T B na yan, halos katulad niya, particularly dito sa M T B ko sa tactical, eh ang ang road bike parts lang diyan, yung uh, sprocket at saka yung clipless pedal.
Mm.
Yun lang. Eh kasi akala akala ng iba, gumagamit ako ng mga road bike crank, crankset, hindi naman eh. Kasi yung crankset ko, I X F Jancon yan, M T B pa rin yan eh. Tapos yung chainring ko, sa mga bagito lang sa pagbabike, akala nila yung forty eighty pang road bike kasi hindi nila, hindi nila naabutan noong panahon namin noong two thousand seven, two thousand eight, two thousand nine. Eh, yan, yan common na common dati yan eh. forty-eight, thirty-six, twenty-six na yan eh. Kasi dati, ang M T B na chain rings dati malalaki. Ah, uh, uh, nagkataon lang may, meron pang available ngayon. Kasi yung mga baguhan lang sa pagbabike, naabutan nila maliliit eh. Maliliit yung na Oo, oh, mala, ano eh, maliliit.
Mga naka one by na, thirty-two.
Kaya nananim, ano, parang naninibago sila. Akala nila walang ganyan sa M T B. Dati kasi ganyan. Ibig sabihin, yung M T B ko, naka ano, pang, pang old school setup eh, no? Na drivetrain. three, naka three by forty-eight, thirty-six, twenty-six. Tapos, syempre, slick tire. Kasi pag Navitas, mahirap gawin niya sa Navitas eh. Kasi ano eh, mataas ang rolling resistance nun eh. Then, syempre, naka aero bars. Naka aero bars siya, no?
Jempoy bars.
Ah, Jeffrey bars. <laughs> Eh kasi yung iba nagda-drop bar eh.
Hmm.
Yung iba nagda-drop bar, akala nila mas bibili sila sa drop bar. Eh isipin mo naman pag nag-drop bar ka, papalit ka pa ng si ano, magpapalit ka pa ng shifter na at saka brake lever, ano, brake lever na pang road bike, dagdag gastos pa yun.
Tapos hindi mo pa matotono yun.
Oh, mahirap pa tonoin.
Ay, hindi, pwede naman matono. Pa, ah, pang road bike din yung R D mo.
Tapos hindi pa naka-hydraulic kasi mahal yun eh.
Oo.
Eh ito kasi, ang nilagay ko lang naman diyan, aero bars, wala na. <laughs> Yun lang, ganun lang, tipid lang. Magkano lang naman yung aero bars na yan eh. Kaysa naman doon sa mag-drop bar ako, pag magda-drop bar ako, gagastos, papalit na naman ako ng shifter tsaka ano, brake lever. Ayan. Yun nga, uh, yun nga in general, yun nga, uh, para ano, yung setup ganyan. Pag time trial setup. Tapos, yun nga, ang road bike parts lang naman diyan yung sprocket at saka yung ano, <laughs> pedal, yun lang.
Pedal.
Wala naman ibang road bike diyan eh.
Yan, so uh, majority M T B pa rin yung parts niyan eh. Yan, yun lang naman yung simpleng setup para di masyadong ano no, gastos. <laughs> Eh except lang to si Marvin kasi si Marvin eh tinan mo, naka C S T B fast. Eh naka-tsempo to ng ano eh, naka-tsempo to sa Daang Reyna na walong laps, di ba? thirty-two kilometers.
Walo, oo.
Nag-average ano eh, sa segment nag-average siya ng thirty-eight point seven eh, o thirty-eight point nine. Tapos wala pang aero bars, no?
Wala.
<laughs> Naka ano, naka ano lang eh, naka naka imaginary lang eh, no?
Lakas ako eh. Ganun lang ako.
Naka imaginary lang aero bars. Ibig sabihin, eh, eh ang isang factor kung paano bumilis sa ano, bumilis ang average speed sa M T B, kailangan din ensayo, no? Na ano, nasa rider din.
Oh, huwag kang tutok ng tutok.
<laughs> Ayun nga.
Wala kang makukuha sa kakatutok.
Eh kasi tayo tumututok din tayo sa crit.
Mm.
Sa criterium lang tayo tumututok kasi required doon eh. Pero pag wala ng crit, di na ako, di na ako tumututok. <laughs> Kasi yung iba habitual na eh.
Hmm.
Parang naging ano na eh, parang na, na ano na, na-addict na. <laughs> Nakaka-addict kasi yung drafting eh. Nakaka-addict kasi yung drafting. Isipin mo, ang sarap-sarap, ang sarap-sarap ko yung tumutok kasi sa takbong thirty-five hanggang forty eh, pag nasa loob pa ng peloton, walang kahangin-hangin eh. Kaso nga lang, pag na-addict ka dun, ikaw rin ang magte-take ng penalty nun.
Mm.
Kasi pag mag-isa ka na, wala na. <laughs> Kaya kailangan ensayo din na kailangan yung ensayo mo pang individual time trial. Kasi yung ginagawa namin dyan, individual time trial eh. Uh, zone four na interval ang ginagawa namin. From ten minutes hanggang sixty minutes.
Dapat mataas pride mo dun. Huwag ka tututok.
Oo. Mm, yun, yun, oo. Yun ang isang factor doon. At saka kasi, i-share ko na lang yung naging gearing ko, no. Yung naging gearing ko kasi dyan sa Daang Hari, nung, nung, nung nag, yung, yung nag-average dati ako ng thirty-eight to forty kilometers per hour. Eh ano yun eh, sa twenty-niner, na twenty-nine by two point one, ang gearing ko dati, forty eighty sa chainring, sa rekta, forty eighty tapos fourteen T sa sprocket. Tapos one hundred seventy millimeter ang crank arm. Ngayon, uh, di ba naka twenty-seven point five ako? Siguro pag nag twenty-seven point five ako, uh, forty eighty pa rin, pero mas maliit na yung sprocket. Sa, ngayon kasi, nagto twelve T na ako. Yan, twelve T. Nung ano naman, nung naka twenty-sixer naman ako, naka twenty-sixer ako dati, uh, twenty-six by two point three, uh, forty eighty pa rin yung chainring ko. Tapos yung sprocket ko naman, thirteen T. Uh, it's either thirteen T o twelve T ah, pero yung crank arm ko naman mahaba, one hundred seventy-five dati. Yun. So may influence din yung ano, may influence din dun, uh, may influence din yung laki ng chainring, yung gear ratio ba na combination. Yan. So sa mga naka ano, sa naka twenty-nine, twenty-seven point five o kaya twenty-sixer, yun ang ginawa kong gear ratio para makuha ko yung mataas na average speed sa M T B. Uh, regardless kung ano yung tire size, no? Uh, wheel and tire size.
Eh, halos magkakaparehas lang din naman yung average speed ng taas eh.
Oo.
Konti lang naman yung diferensya eh. Ano yun ah, same power output yun. Yan. So yun nga no, na-share na namin sa inyo kung paano maging, uh, paano tumaas yung average speed sa M T B. Kasi baka meron silang gustong malaman na hindi, na, hindi natin nasabi, no? Kung meron, meron kayong gustong malaman pa na hindi namin na-mention, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol Marvin, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa mga Boy Tutok.
<laughs> Sabay ganun eh, no? Ayan, kasi si Marvin kababalik lang, naligaw lang to sa Vermosa eh. Akala, ano eh, gulat ako eh.
Naligaw lang ako.
Pagkatapos ng ensayo ko, nandito siya eh. Ayan, no, uh, pauwi na rin kami kasi uulan na. Ah, uh, yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.